Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na kahit pa matagal nang pinag-aaralan at iniimbestigahan ng mga eksperto, ang masukal na kagubatan ng Amazon ay patuloy pa rin silang may natutuklasan at nadidiskubre rito? Kaya mula sa dambuhalang ahas na kayang kumain ng isang buong tao hanggang sa butiking kayang maglakad sa ibabaw ng tubig, kagaya ng Panginoong Hesus, ay ito ang 10 nakakuha ng bagay at pangyayari sa Amazon na hindi kayang ipaliwanag ng kahit na sino. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number 10, Higanteng Ahas. Alam mo ba na mayroong mga dambuhalang nilalang na naninirahan sa kalooban ng masukal na kagubatan ng Amazon na kayang-kaya raw kumain ng isang buong tao? Ang isa sa mga higante at nakapangingilabot na hayop na ito ay si Medusa. Nasa kasalukuyan ay may hawak sa titulo sa pagiging pinakamahabang ahas na nahuli at nasa pangangalaga ng mga eksperto, kung saan sa sukat nito na umaabot sa lampas 25 talampakan ay hindi na maitatanggi pa na kaya niyang kumain ng isang buong hayop o tao. Kung kaya't pasalamat na lamang daw tayo na kasalukuyang wala na siya sa kalikasan. Pero kahit na ganito, ay hindi pa rin daw imposible na may makasalubong tayong ibang uri ng ahas sa loob ng Amazon na higit na mas malaki kumpara kay Medusa, na hindi na maitatangging kayang maglagay sa peligro sa mga minalas na pumasok sa kanilang teritoryo. Number 9. Boiling River. Sa dinami-rami ng mga kakaibang bagay na maaari mong matuklasan sa kalooban ng kagubatan ng Amazon, ay panigurado ko na ang Shanay Timpishka ang isa sa pinaka hindi mo aakalaing posible pala. Sa kadahilanang ang lugar na ito ay mas kilala ng publiko sa tawag na Boiling River. Dulot ng tubig sa ilog nito ay kumukulo na sa sobrang misteryoso ay hindi pa rin kayang ipaliwanag ng ating mga eksperto, kung saan ang isa nilang teorya at idea ay maaaring may mga magma na gumagalaw raw sa ilalim ng ilog na may sanhi kung bakit umiinit ang tubig nito. Nakakamangha man ang kakaibang ilog ng Shanay Timpishka ay hindi mo raw gugusting lumangoy at magtampisaw rito. Sa kadahilan ng marami ng mga hayop ang nahulog at aksidenteng nalaglag sa ilog na mabilis naging sanhi ng pagkalapnos ng kanilang mga balat, habang ang mga minalas naman ay tila ba naluto o nalaga na habang sila ay buhay pa. Number 8. Goliath Bird Eater.
Hindi na bago sa ating kaalaman na ang mga gagamba ang isa sa pinakakinatatakutang nilalang sa ating planeta. Pero alam mo ba na merong isang uri ng gagamba sa kagubatan ng Amazon na kasing laki na ng ulo ng tao? Ang gagamba na ito ay ang Goliath Bird Eater, na kasalukuyang may hawak sa titulo sa pagiging pinakamalaking gagamba sa buong mundo, kung saan kaya nilang umabot sa sukat na halos 5 pulgada, na sinasabing ginagamit nila para madaling makahuli ng mga ibon na paborito nilang gawing pagkain, na naging dahilan para magkaroon ng bird eater sa kanilang pangalan. Dagdag pa sa kanilang dambuhalang pangangatawan ay agresibo rin ang mga Goliath bird eater, na dahil sinabayan pa ng pagkakaroon nila ng kamandag sa kanilang mga pangil ay talaga namang makikita na lamang natin kung bakit hindi gugustuhin ng kahit na sino na lumapit sa kanila ang nilalang na ito. Number 7. Balyena sa gitna ng kagubatan. Maniniwala ka bang sabihin ko sa iyo na nagkaroon ng isang pagkakataon kung saan may natuklasan ng mga tao na isang balyena sa loob ng kagubatan ng Amazon? Ganito ang nadiskubre ng mga residente ng bansang Brazil noong 2019, kung saan nakatuklas sila ng isang bangkay ng humpback whale sa kalagitnaan ng kagubatan ng Amazon. Hanggang ngayon ay hindi pa rin nila maintindihan kung paano napadpad rito. Sa kadahilanang ang humigit kumulang 36 na talampakang pangangatawan ng hayop na ito ay hindi maitatangging may mabigat na timbang at hindi basta-bastang mapupunta na lamang sa lugar, kung kaya't patuloy pa rin iniimbestigahan ng mga eksperto ang kasong ito, na hanggang ngayon ay nananatili pa ring misteryo. Number 6. Kakaibang nilalang. Mula sa mga pinag-usapan natin kanina ay hindi na talaga natin maitatanggi pa na sadyang napakaraming mga kakaibang bagay ang maaaring matuklasan sa Amazon. At ang isa sa sinasabing pinakakakaiba sa mga ito ay ang natuklasang bangkay ng isang nilalang sa dalampasigan malapit sa lugar, na hanggang ngayon ay hindi pa rin maipaliwanag ng mga eksperto. Sa kadahilanang kahit na matagal na nilang tinutukoy kung anong klase ng hayop ang pinagmulan ng bangkay na ito na tila ba merong itsura na para bang isang igat na may bungangang napupuno ng matatalim ng ngipin, ay wala pa rin silang kahit na anong idea kung ano ito noong nabubuhay pa. Kung kaya't maaaring isa raw itong bagong nilalang na ngayon pa lamang nadiskubre at natuklasan. Number 5. Matalinong gagamba. Alam mo ba na kahit pa ang mga gagamba ay meron ding kapabilidad na gumawa ng mga istruktura kagaya ng sa mga tao? Ganito ang napatunayan ng mga eksperto matapos nilang matuklasan ang mga kakaibang bagay na gawa ng sapot na inilagay ng mga gagamba sa mga dahon sa loob ng kagubatan ng Amazon, na noong una ay hindi nila malaman kung para saan, kung saan hinala nila na dating ginagamit ito ng hayop para makahuli ng mga insektong kanilang magiging pagkain, na mabilis namang nalinawan, sapagkat ayon sa kanilang investigasyon ay nagsisilbing protection raw Ang kakaibang bilog na strukturang ito na gawa sa sapot para hindi maabot ng mga langgam ang nagpapahingang katawan ng mga gagamba na talaga namang nagpahanga sa mga eksperto, dulot na hindi nila inaasahang posible palang makagawa ng ganito ang hayop na ito. Number 4. Poisonous Dart Frog. Sigurado ako na pamilyar ka na sa kasabihan na kung sino pa ang mas makulay at mas maganda sa kalikasan ay sila pa ang dapat na iwasan, na talaga namang mapapatunayan ng nilalang na ito na kung tawagin ay poisonous dart frog, na itinuturing na isa sa pinakamapanganib na hayop sa buong mundo. Sa kadahilan ng kahit pa ipinanganak na walang kahit na anong lason, ang palakang ito ay kaya niyang ipunin ang lahat ng lason ng kanyang mga nakakain na halaman o insekto. Na kalaunan ay magiging dahilan para maging isa sila sa pinakanakalalasong nilalang sa mundo, na kaya nang pumatay ng isang tao na minalas na madikit sa balat nito. Dahil sa maliit lamang din ang sukat ng pangangatawan ng mga poisonous dart frog, ay mahirap din silang makita, lalo na't sa masukal na kagubatan ng Amazon na siyang naging dahilan kung bakit marami ang hindi sinasadyang madikit dito at malagay sa matinding peligro. Number 3. Sikreto ng Amazon Rainforest. Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na ang masukal na kagubatan ng Amazon ay mamamatay kung sakaling mawala ang malawak na disyerto ng Sahara? Ito ang napatunayan ng mga eksperto matapos nilang madiskubre na ang mga particles na mula sa mga buhangin ng Sahara Desert ay napupunta sa Amazon dahil sa pag-ikot ng ating planeta na siyang nagbibigay rito ng iba't ibang mineral na nakatutulong para tumubo ang mga halaman kagaya na lamang ng phosphorus na hindi raw kayang makuha ng Amazon ng mag-isa lamang. Ang phosphorus at iba pang mineral na nakukuha ng kagubatan ng Amazon sa disyerto ng Sahara ang siyang nagbibigay raw dito ng buhay. Kung kaya't hindi raw mali na sabihin natin na kung wala ang Sahara ay mabilis na mamamatay ang Amazon, na hindi maitatangging sisira din sa ecosystem ng ating planeta. Number 2, milagrosang medisina. Dagdag pa sa mga kakaiba at hindi kapani-paniwalang nilalang na maaaring matuklasan natin sa kagubatan ng Amazon, ay meron ding posibleng madiskubre ritong mga medisina na maaari raw bumago sa ating planeta. Sa kadahilanang ayon sa pag-aaral ng mga eksperto, ay meron daw silang natuklasang mga kakaiba at misteryosong mga halaman na ginagamit ang mga residenteng naninirahan sa lugar na hindi pa nila alam at napag-aaralan, na ayon sa mga residente ay ginagamit na raw ng kanilang mga ninuno simula pa noong unang panahon, kung kaya't subok na nila ito at mapagkakatiwalaan na ang lunas na mabibigay nito, na naging dahilan para maisip ng mga eksperto na posible raw na may bagong mga klase ng halamang gamot ang nagtatago lamang sa kagubatan ng Amazon na maaaring magpagaling sa mga sakit na sa kasalukuyan ay itinuturing natin na imposibleng mabigyan ng lunas sa normal na paraan.
kagaya na lamang ng cancer at iba pang kondisyong nagpapahirap sa maraming mga tao. Bago tayo magpatuloy sa unahan ng ating listahan ay gusto ko munang makita mo ang larawan na ito na ayon sa mga residente ng Amazon ay nagpapakita raw ng gwardiya ng kagubatan na siya raw nagbabantay at pumipigil sa mga taong gustong manira ng gubat, kung saan ang dalawa raw nitong ulo ay siyang tumutulong sa kanya na maobserbahan ang bawat sulok ng Amazon, kung kaya't madali niya raw itong nababantayan at napoprotektahan. Ang nilalang na ito ang pinaniniwalaan ng mga residente na rason kung bakit kahit pa marami ng mga eksperto ang nag-iimbestiga sa kagubatan ng Amazon ay patuloy pa rin silang may mga bagong natutuklasan rito, kung saan tinatago raw ng bantay ng gubat ang mga nilalang at halaman na ito na hinahayaan niya lamang magpakita sa mga mabubuting tao. Number 1. Jesus Lizards. Ang huling nilalang mula sa Amazon na pag-uusapan natin sa videong ito ay ang kakaibang butiki na ito na talaga namang gugulat raw sa kahit na sino sa kadahilanang mula sa kanilang palayaw na ibinigay sa kanila ng publiko na kung tawagin ay Jesus Lizard ay kayang maglakad at tumakbo ng mga nilalang na ito sa ibabaw ng tubig na ayon sa pag-aaral ng mga eksperto ay ginagawa raw ng hayop para makatakas sa mga predator na gustong humuli sa kanila, na siyang nagbibigay proteksyon raw sa kanila habang naninirahan sila sa masukal na kagubatan ng Amazon na hindi maitatangging napupuno ng mga mapapanganib at nakapangingilabot na hayop. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakadaming mga kakaiba at hindi ka panipaniwalang bagay ang maaari nating makita at matuklasan sa kagubatan ng Amazon. At hanggang ngayon ay pinag-aaralan pa rin ng mga eksperto at patuloy na gumugulat sa kahit na sino. Dulot na kahit pa matagal na nila itong iniimbestigahan, ay patuloy pa rin ang mga bagong kaalaman na kanilang nakukuha at natutuklasan patungkol sa lugar na ito. Kaya para sa iyo, alin sa mga nadiskubring ito mula sa Amazon ang sa tingin mong pinaka nakakagulat sa lahat? I-comment mo naman yan sa baba at hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.